Hello mga boss! So yun, nandito tayo sa Tanauan, tapat ng Faith Colleges. So yan, uh, bubuksan natin itong Local Vision. So samahan niyo ako mga boss mag-open ng shop. So yun lang, let's go! So yun guys, no, pagpasok ko dito sa shop, yan, makikita niyo to. Uh, ito ilalabas natin. Ito yung basahan, ito yung alcohol para sa sanitation. Open na natin yung lights. At syempre, aircon para masarap mamili at malamig. Buksan na rin natin ang speaker. Yan, para sound trip tayo. So yan, na-open na ang Local Vision. Uh, malamig, malinis, uh, mabango. So yan, available sa atin ang mga cups, shirt, short, bag, at marami pang iba. So open kami hanggang eight p m today. So bisita lang kayo. Maraming salamat. Ingat kayong lahat. God bless.